Sa start ka rin sa Quiapo, yung dating deboto rin niya, pero nagbalik loob sila sa Diyos. O, gusto mo, tapos apo, ayan po, nakikita niyo po mga deboto, ayan po, ng mga sarili silang panyo para sila sa Poong Nazareno. Ngayong,
Kunin mo ano?
ito po, ilan taon na po kayo nyo? Nagiging deboto ng Poong Nazareno natin.
Binibigyan ko
30 years po.
Ang laki ito. Hirap mo, nakatalikod ka sa harap ka, oh.
Kaya po, ilang years na po kayo lagi dito yung dahil sa ako? Araw pa lang. Ang ngayon pa lang. Parang ibalik loob kayo, dati kayo sa akin. Ikaw yun, tignan mo yung mukha ko. Ikaw yung ano, yung mambabae dito sa may ano. Kaya po.
Ano ba? Dilakit mo yung ating reporter.
Mambabae tuloy ako, binara ako. Ikaw, ilang taon ka na nag-ano?
Oo, oh, iba na. Di ba ikaw yung sa ano, sabi, iba yung kumanta ng pinanganak kang
Kaya mo, 50 years na yan, Ay po, nakita niyo yung picture niya. Papakain niya, pakain.
Okay. Si Canoli, kausapin mo.
Akala hindi pa buko.
Nakakaasar din.
Apa. Balik po, magbabalik po tayo sa mga ilang saglit lang. Ay po, commercial po natin, Sun Cellular. Mag-load na po, load na po tayo, Sun Cellular. Tapos, TM.
Game, mga game.
Yan po, natutungayan po pa rin natin po. Marami pa rin po tao dito. Marami, marami na rin po nahihimatay dito sa...
Sulyap-sulyap sa camera. Sulyap-sulyap ka sa camera to.
Marami po nahihimatay dito sa pag-aalala. Talaga. Mahal na mahal na. Ayun po si ano, si Aling Elizabeth. So patuloy pa rin talaga nanonood sa atin. Kahit po ako, naluluha na po. Mga nilakad na po natin, mga 50 minutes. Malayo-layo pa po ilalakarin namin dito. Yung isa po daw may dalang krus.
Nangunguna na, mga mame, nangunguna na yung Nazareno doon.
Oh, lalakad na yun. Ay, yung batang yun, yan po. Guro niyo po, napadaan po siya sa isang bahay, kumuha siya ng DVD, pero magbabalik loob pa rin siya sa Nazareno. Ayun po, nakita niyo po yung batang yan. Ngayon po, ayun po, nakaya na po ang ating pastor.
Ay na, ay na.
Ay, si Pastor ano, Pastor Nolly, na patuloy. Ayan. Wala na akong masabi. Sige, back to you, Nolly.